Sige, ayan mga sir, meron naman tayong ito troubleshoot na headlight. Walang uh, low, high lang yung mayroon. At uh, testing natin, parang parehas lang yung nakaraang upload ko dito.
Ah,
Ito, wala siya. Oh. Ayan, wala. I-high mo nga. Ang mayroon lang, yung winker lang. Tapos high mayroon. Kasi ang low kasi nasa gilid. Dito wala. Tapos patay mo yan. Kasi ang uh, standard kasi nito, pag on lang ng ignition mo, dapat umiilaw na yung low. Dito wala. Kaya para malaman natin, magte-testing tayo ng ano, ng headlight saka E C U. Kasi mapapansin niyo yung unit ni Madam, bagong-bago pa. Bago pa to. two thousand twenty-one.
one ata.
Sige, kalasin muna natin ito. Yan, tanggal natin yung front top cover at uh, pinacheck na raw ito ni, ni Madam sa iba, kaso hindi raw ano, kinaya. Kaya testing tayo.
Pang ano lang naman yun eh, pangpasok ko. Hindi siya talaga
Hindi, ta, ano, hindi talaga ano, gamit na gamit.
pamasok lang yun.
At ang kilometer nito ay, ay check natin yung kilometer. Yan, batang bata pa. ten thousand pa lang. Magi eleven. Doon din sa unang ano, sa unang uh, nagpagawa na ganito rin yung naging problema niya. Ganito rin yung ano, yung uh, gamit niya.
Two, three, four. Ah, three na din.
Pinagawa na rin ito sa ano, sa kasa.
Sa kasa kasi na ano, hindi na niya na nung, nung nakuha ko.
Kaya i-check natin.
Para second hand ba? Kadakla ito no? Kadakla na na rin ito. Kaya ako sa mo yan.
Ayun, tanggal natin sakit. Tapos ito, tatanggalin din natin to. Pero mauna muna tanggalin ito. Ayan, tanggalin na natin. Kaya natin tinanggal yung uh, clearings niya mga sir, kasi ito, ititesting natin, tapos ilalagay natin yung headlight. At uh, sakto rin din naman na meron tayong uh, nakadown na makina, hihiramin muna natin.
Awan niya ito.
Okay, ito yung headlight ng blue. Testing natin kung iilaw sa pag-on natin ignition, kung iilaw yung low beam niya, para dito natin makita kung ano ang problema.
Ayan, umilaw ma'am. Ibig sabihin, headlight yung problema. Ayan. Headlight lang yung uh, problema. At least mga sir, hindi E C U yung naging problema.
Headlight
Kaya di baling ito yung problema natin mga sir, yung headlight, wag lang yung E C U. Kasi yung last na na-encounter namin kasi mga sir, pati E C U nasira. Ayan, try natin yung kwan. Ayan, umiilaw.
Gumana na. Trinay sa iba.
Ayan, gumagana. Ayan, headlight ang problema nito mga sir.
Ano na na?
Ayan, umilaw na. Tapos, pinutin mo nga, lakay. Ayan. Ito yung low niya mga sir, low beam. Tapos yung sa gilid, yan yung high. Okay? Ayan, umilaw. Ibig sabihin, headlight yung problema nito. Okay? At uh, safe. Safe yung E C U. Kasi kasama rin po yan mga sir kapag ka once na ano, E C U din yung naapektuhan. Meron din kaming uh, na-encounter na ganyan. Di naman ano, di naman sira yung headlight, kaso wala siyang low. Yan, ganito rin yung nangyari, yung ano, yung, yung naka-install dito, doon. Siguro hindi ko masabi kung dito yung pinagmulan. Kasi mapapansin niyo yung uh, motor ni ma'am. Makinis yung wire at ten thousand pa lang yung tinatakbo nito. Kaya walang ano, walang mga naka-install kasi pumasok lang to.
Hindi, ma'am.
Kaya yun, babalikan natin yung dito. At least na-trace na natin yung problema. Headlight lang. Tinanggal natin yun nandito kasi yun nga yung uh, isa, isa sa pupuntiryahin kasi natin yung E C U. Isa rin yan nakasama. Kapag ka once na nagpalit tayo ng headlight at hindi gumana, kasama tong E C U. Kaya dapat aware kayo mga sir sa kinakabit yung mga ano, mga switch sa motor ninyo. Bigla na lang to ma'am, no? Bigla na lang to nangyari.
Kasi dati rin nawala yung sa signal light dito.
Ah.
Pina-open ko siya. Parang yung nagsimula eh. Na nagka-ano-ano na siya.
Ayun lang. Kaya ano, mas maganda pa rin ma'am yung ano, yung stock pa rin kasi tumatagal. Lalo sa ulan, pag naulanan to kasi, ano, nagkukorrosion.
Ah.
Oh, may daw. Motor mo ta isa. Pinay ito. Check mo. Check mo di.
Ayan, balik na natin. Si headlight. Yung assembly nito, mga kabili ka siguro, pero depende pa rin. I, baka na, nasira yung panel nito. Yung board. Eh, wala pa naman akong pamalit na board. Kung may board lang sana tayo, ayan, nare-repair ito.
Manipis pa ata. Sabihan mo lang
Ayan, binalik na natin mga sir kasi wala tayong pamalit.
pag wala pang headlight.
At uh, schedule na lang natin. Hahanapan ko na lang si madam ng, ano, ng board para ma-repair yan. Kaya dapat uh, aware kayo mga sir sa ikinakabit ninyo ng mga wire-wire or mga switch na
Kasi wala na dun si ano eh. Nakilala ko dun eh. Trabaho dun eh.
Wala na nga akong dala pumasok ako sa trabaho ko na, wala akong kakilala.
ganito or sa mga nagpapagawa or paggawaan.
Ah, marami.
Lalo kung ano, kung wala pang mga experience, gano'n.
Wala nga akong kakilala eh, kaya pasok lang.
Ayan, talagang madali yung ano, headlight.
Sabi mo paano ka gagawin?
Kasi doon daw nag, nag-umpisa nung pinakalkal daw yung switch.
Kilala kilala na dun si ano. Um,
Baka siguro mali yung ano, <clears throat> pag uh, lalagay.
kahit wala na siya doon. Sabihan mo lang, pinapagawa lang niya.
Kaya nasira siguro.